Okay, ang ating lulutuin mga ka-O A ay tofu steak.
Okay na yung ano.
So ngayon magpiprito muna tayo ng tokwa. So ito yung mga ingredients natin. Main, ito yung main character.
Ano yan, pa?
Tokwa, oyster sauce,
Sir, pa lang, pero yung aking kamay namabangon na ito.
okay, green sili na green, and then kamatis, bawang, at saka
One, two. Pa, di mo. Pa, pa, di mo. Pa, pa.
To.
Hindi, one, ay, one, two, three, four, five.
luya, ay ano, bawang at saka onion. Tapos may spring onion din tayo.
Pati mo. One, two, three, four.
Opo.
Ano to pa? Pa, ano to ah?
Oh.
Yan.
Mm, mahulog ka lang kita.
Paano to ah?
Tokwa.
Tokwa?
Opo.
Ato.
Sili.
Sili ato.
Sili nga yan.
Ato.
Garlic.
Ato.
Onion.
Ato.
Tomato.
Ato.
Spring onion.
Ato.
Oyster sauce.
Kasi malaki, madami mo nalagay dyan eh. Ito.
Oh, wait lang.
Pa, kunin ko na pink para laman.
Budgetarian lang to mga ka-O A. Budget lang to kasi tofu lang ito. Or tokwa lang ito. Hindi naman ganun kamahal to.
Mm.
Ipit na natin ang tokwa. Okay.
Wala kayo ito pa?
Okay.
Pa, pa, four? Ay, five yan. Six. Seven. Eight.
Hello guys! Ganon. Sige, magluluto tayo ng tofu steak.
Yan, ito pa.
Listahan ng mga binili.
Pa, di mo nga, pasa mo nga.
Sayon, pasaway.
Ato pa, pili, pamani pa egg. Yan, yan. Ulit. Po, pa, dito lang ha. Ako, dito lang ha. Dito. Sa malay. Ako talino. Ako apilin pa egg. Eliza, number seven, six,
At ano? Sing muna ikaw, sing.
Bayang pakiliw. Sa bayang kakiliw. Handa, awit. Bayang kawiliw. Wasisising awaya. Layang aboso. Dati sisimuhay. Lupang arirang. Sila na. Lupang iriw.
Ako'y isang Pinoy sa puso at diwa, Pinoy na isinilang sa
Lalalo. Pwede mo. Show amigo.
Sing na ikaw na Hantrix.
aking bansa.
Ako.
Ako'y ay sawitan, pamamanyaga.
Pwede ka nilula yan.
Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Five hundred.
Wikang pambansa, ang gamit ko'y salita.
Ay, isa.
Bayan ko'y sinilangan,
Oh.
Kaya,
kaya
Walo, walo sa page.
Rizal, Jose Rizal, noon nagwika. Siya ay sa aking bansa.
Marina.
Ako'y sanay sawitan, pamamanyaga.
Kasi high voice is stronger.
Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Ako si Chino.
Wikang pambansa, ang gamit ko'y sining salita.
nabuo ko yung one six dapat.
Bayan ko'y
Papa, your turn. Ba't, pa, ba't ayan? Hindi pa nakaharap. Pa.
Ito na yung anim na pirasong tokwa. Hinati-hati ko lang sa gitna kaya parang madami siya tingnan.
Gawin na tayo niyan.
Okay na, so magigisa na tayo ng ating ingredients. Ng bawang.
I don't know. It's very
Papa, here.
Wow!
Something we should talk about like me.
Okay. So beautiful.
Me?
Look guys, this is my work of today.
So beautiful.
Oh, really?
Ano yung araw mo na? Basta starting na
One.
Sige.
Gulong-gulong akong ba?
Same.
Ay!
Lagyan na natin yung oyster sauce. Lagyan natin siya ng konting tubig. Para maluto lang yung oyster. Dapat yung apoy maliit lang talaga.
Ma, tingin ako parang
Twelve.
Ma, kabagay sa
Okay guys, masarap na siya. Lagyan natin ng konting toyo para may lasa.
Hindi ko sure.
Konting toyo lang.
Huwag
Five. Okay. Sprinkle it with onion.
Ano yun to? Sa akin? Sa akin to? Yay! I cooling this. Yay! Cooling, cooling. Okay. Yay! I cooling this.
Ay, paano na mo? Nasaan na?
Look at this.
Yay! I cooling this.
So beautiful.
Yay! I cooling this.
So yummy.
Yay! I made this.
Ay, loko!